Da di da da dan. Oh, practice na di.
Maria
Lakad na, mag-practice na kayo.
Da di da da dan. Da di da dan.
Da, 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 da.
Da di da. Oh, ikaw di. Practice na. Da di da di da. Da di da da dan.
Ay, nako.
Ano ba talaga ang mayroon sa 8? Bakit kailangan namin mag-practice?
Man tayo, makakarating. Otso pa naman, makakarating tayo.
Kaganda naman.
Wow. Ay.
Tapos yan ang sakitin.
Oo nga. Ba- ba- bakit kaya, bakit
Kaganda-ganda, kataba-taba.
Hindi mo nga mapaniwalaan, ano?
kaya gumaganda na may sakit?
Hindi ka paniwalang may sakit, no?
Kaya yun. Oo nga, tingnan mo, tumaba.
Oh.
Tapos,
Hello, I'm home.
oh, yan pa ang may sakit ay mataba.
I'm home. Kahapon kami nagsimula, ngayon lang kami nakarating maglakad.
Andyan, meron dyan sa ano. Ano, six. Hoy, pira usog! Lapit ka agad sa bata.
Sino yan?
Galing ka sa biyahe, alis ka dyan.
Oy, oo nga pala. O yung anak, pinausog. Alin na lalaway ang puwet ng ina?
<laughs> Wag mo na kayo lalapit. Kalayo ng binahe nyo.
Ay, Diyos ko, layo, sakit ng paa ko.
Nilalikuran mo lang.
Layo ng nilakaran.
Nilalikuran mo lang.
Sugat-sugat ang paa ko ah.
Babae, lalaki.
Pati pala si Mr. Damay. Hello, Mister.
Eh, tawa kami ng tawa. Siguro sabi, pagtitinginan kami, sabi ko, Ate Judy, malayo pa nga otso. Dandaan, lalakad natin. Makakarating tayo bago mag otso. Kaya galing kami doon sa ano, ang lakad namin. Diyos ko.
Bakit anong meron sa 8? Bakit inaano yung 8?
Ah, kaya nga eh. Sabi ko, huwag tayo magmadali.
Yan. Ano kaya mga ate ko? Oh. Nagsipagsugod.
Sino naman yan?
Wala.
Ano, ano mo?
Ikaw, binibidyohan lang kita.
Ay.
Hello mga ka-viewers. Good morning. <laughs> Good morning, ate ka.
Hello, good morning.
Yeah.
Mga lodi, mga sisi.
Sa ngayon, iinom muna tayo ng vitamin.
Maintenance.
Vitamin. Maintenance pala.
Ayan ang aking gamot.
Asan yung maintenance ko?
Isang vitamin. Isang vitamin tsaka isang losartan. Sa gabi na ay amlodipine. Sa gabi, isang cetirizine, isang losartan.
Pag tumatanda na, kailangan talaga may maintenance na.
Babalik na nga ako sa pagkabata.
<laughs> Sana all.
Ito ang ating ulam ngayon.
Ano niluluto mo?
Taho. Oh.
Tahong at saka ano ta?
Takaw at ay, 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 buksan mo, buksan mo.
May dami tiya. Dapat sa kawali.
Kawali ang gisa niyan.
Wala ka te. May ano pa naman to.
Wala na, pakulo lang yan, Beng. Hindi pa yan lulutuin.
May, pero hindi may kaliskis pa.
Hindi pa nga yan lulutuin.
Bakit?
Pinaano ko lang yan.
Pero lilinisan mo pa.
Oh.
Uwe. Bakit? Bakit?
Meron pa eh.
Nilinisan ko na yan ah.
Yun oh.
Saan?
Yun oh.
Saan mga dilaw-dilaw na yan? Eh, okay na nga yan eh, oh.
Lah. Inisa-isa mo ba yung mo ng asin?
Oo, inisa-isa ko na hinugasan ko bago ilagay sa kasirola.
Ay, bakit may maano?
Hmm, hindi ko lang na napansin. Hmm. Inisa-isa ko yan bago ilagay.
Natawa-tawa si ano.
Para kang tuod.
Para kayo mga tuod, ay, tigil nyo na yan. Mga sayaw-sayaw na yan, mga walang kwenta.
Sa tsa na lang, sa tsa na lang tayo
Grabe.
Magchatcha na lang.
mag-practice.
Grabe ka naman.
Baka sakali pa umubra.
Sa tsa na lang tayo mag-practice.
Bakit? <laughs> Di baling hindi makakain basta may sayaw-sayaw.
Ay, hindi bali na uwi na pagkatapos.
Itong dalawang kapatid ko na to. Kayo na nga lang ang bisita ko, hindi pa kayo mag-ano.
Eh, kami na nga lang bisita ko.
Oh, oh, iwanan mo muna yan dyan. Mag-practice na tayo.
Ay, ay kami, kami na nga lang ang bisita kung ano ano ba ipapagawa mga sayaw-sayaw.
Ay, syempre.
Ano ba yan?
Mama, ilang or- anong oras ako ano, mag-inom ng vitamins?
Para,
Ay, kala ko kung anong oras ka mag-umpisa ng sayaw.
kahit ngayon na, tapos ka na ba kumain? Kumain ka na?
Eh.
O, pwede ka na. Muna.
Kuya, pati gawa nga ng vitamins ko.
Da di da da dan. O, practice na di.
Naku, Maria Jose.
Saka na, mag-practice na kayo.
Da di da da dan. Da di da dan.
Da, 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 da.
Da di da. O, ikaw, di. Practice na. Da di da di da. Da di da da dan.
Ay, nako, practice na.
Ano ba talaga ang mayroon sa 8?
Para tayo
Bakit kailangan namin mag-practice? <laughs> o, di ba?
Ah,
Bakit kailangan nyo mag-practice? Ano ba talaga meron sa 8?
kasi nga,
Oo. Oh, abangan.
abangan sa susunod na kinag... Dami mong alam, Bing.
Abangan sa June 8.
Ah, abangan sa unit kung anong ganap. Abangan nyo na lang.
Kaya, ba't namin kailangan mag-practice ng sayaw?
Abangan nyo na lang.
Bakit natin kailangan mag-practice ng sayaw, te?
Ay po.
What? <laughs> Abangan. Bakit kailangan natin mag-practice ng sayaw, bunsa?
No comment.
Wala.
Ha?
Wala.
What? Abangan.
No comment.
Teka.